Salamat po, sir.
Ang buhay natin may halaga at may pagbabago yan.
Kaya, gabi-gabi po, sir, nagdadasal po ako dito sa Panginoon na sana kung ano man binigay sa akin na pagsubok ngayon, sana papatawarin niya na po ako at saka hindi ko na po kaya.
Habang buhay. Good morning mga idol! Andito na po tayo, puntahan po natin si Kuya Guard, yung pinapangako ko po na bibilang ko siya ng damit at pagkain po niya, nandito na po. Samahan po tayo. Kuya Guard. Nandito po ngayon si Kuya Guard, sa kubo po niya, bumalik po siya. At ihatid po natin yung pinangako ko sa kanya. Ito na po. Sukal pa dito. Sukal. Andito po idol, siya dati pa rin nakatira. Dito pa din siya nakatira mga idol. So, samahan po natin siya dito. Kuya Guard. Opo. Kuya Guard. Kuya Guard. Kuya Guard. Kuya Guard. Oh, maaga na. Ito. Ngayon lang ako nakabalik sa'yo at ano, hindi na kita nasama kahapon. Hinahanap kita. At di kita nakita. At pumunta ko ng bayan, bumili ako ng damit mo. Ay, kumusta dito Kuya Guard? So, idol. Mga idol, oh. Kawawa talaga ito. Baras na to. Ito Kuya Guard, tanggalin mo muna natin yung ano. Wala bang ahas dito pumapasok Kuya Guard? Oh, yan. Yan.
Mayroon po ko minsan. Mayroon ako nakita ahas dyan sa labas.
Delikado dito Kuya Guard. Dapat sana, yung sinabi ko sa'yo na doon ka na sa kubo, ayaw mo naman doon. O ito, may tulong ko sa'yo. Ito mga damit. Mga damit, ito mga idol. Binili ko lang sa phone, sa palengke. Tag singkwenta po yung isa. Dun sa ano. At ito lang po yung makakaya ko. Ito. Oh. Tingnan mo Kuya Guard kung sukat din sa'yo. Tapos ito po yung bigas. At saka may kape po tayo dito. Naalala ko, nagbumili ako ng alcohol. Para iwas po sa mga ano to. O Kuya Guard, alcohol. May toothbrush ka ba? Ito, may Colgate, kape. Kape. Ito, tuyo, mabilis lang to. At ihaw mo na lang to, magpapaapoy ka na lang. Noodles. Yan.
Yan Kuya Guard. Ito, may nasama ko pa. Magic sarap. Oo. Magulay ka at ano, may magic sarap. Oh, kumusta Kuya Guard? Huwag ka nang ano at makaahon din tayo. Ah.
Salamat po, sir. Salamat, sir. Sir.
Yan o, si ano, ano. Kuya Guard, kunting bagay lang po yan at ano, at makaahon din tayo sa hirap. Saan ka ba nagsasaing dito Kuya Guard? Wala ka ba lutuan?
Doon po, sir, sa ano, sir? Sa may lalim po ng mangga.
Ito po mga
Pag minsan po, madalang lang po. Pag minsan, hindi naman po ako nagsasaing. Madalang lang po ako nagsasaing.
sa sunod, oh,
Binibigyan lang po kasi ako ng mga tao.
sa sunod Kuya, sa sunod Kuya Guard, ah, uh, dalhan kita ng, ayaw mo naman lumipat doon sa kubo ko at masib pa doon at malinis pa doon, walang kaasahas, gusto mo dito.
Pagkain.
Bibilang kita ng solar dito, unan, kumot, para di na yun, yung dahon ng saging kasi mga idol. Yan po yung isa na titirahan po ng ahas, papasukan po ng ahas yan. At delikado po yung buhay na yan. Ahas, daga, mga hayop, kung ano pumapasok dyan kasi dahon po ng saging yan. Yun po yung gustong tirahan ng mga hayop na sa baba, sa mga damuhan. Yun yung maakyatan. Tapos Kuya Guard, pag ano po, makadala ko ng panabas, tabasin natin yung gilid mo. Ayaw mo naman lumipat dun sa kubo. Eh gusto mo dito sa damuhan. Baga nagtatago ka dito. Oh, mga idol, oh, pati dito. Oh. Dito tirahan po yung ahas niya mga idol. Yan oh. Sukal po yan. Oh, ito. Paglinis po dito mga idol, sigurado may ahas po dito nakatira dito. Kaya delikado po yung dito banda sa loob niya, lalo po, lalo po yung kinukumot niya ay dahon ng saging. Yun po yan, inaakyatan po yan ng ahas po. Yan mga idol. Ang sukal. Tapos dito, makikita mo dito mga idol. Yan. Ito pag makapag-produce na ako mga idol, makapag-hiram ako ng mga gamit, materialis para pangpalinis dito. Ito ililinisin po natin para gusto niya dito tumira eh. Ayaw niya sa kubo ko di. Para matulungan po natin tong tao na to na makaahon sa hirap, pagbibigyan natin ng pag-asa ng pamumuhay ito.
O Kuya Guard, di din ako magtatagal Kuya Guard at ano, ito na po yung ano, gusto mo sa,
Hindi, sir. Sala Salamat po, sir.
oo, at pagbalik ko po, kasi wala pa kasi akong sahod eh. Pag once ka magkasahod ako, yun, sama, sama kita sa akin at lalabas tayo, kakain tayo ng masarap na pagkain. May isang buwan na ako, wala akong sahod. Puro lang utang. Utang ko sa tindahan, laki na. Tatlong listahan na, utang ko sa tindahan, wala. Baon sa utang. Pero at least nakatulong tayo sa isang tao.
Salamat po talaga, sir, ah. Lubos po ako nagpapasalamat. Wala, wala po talagang may tumutulong sa akin, sir. Ikaw lang po talaga, sir. Kaya nagpapasalamat po talaga ako. At saka kung ipopost mo po yan sa social media, sir, yung na-video mo, ah, maghingi lang po ako ng pasensya sa mga kamag-anak ko doon, sa mga kasalanan ko. Dahil po nalulung po ako sa sugal at saka sa masamang bisyo. Ako po ay naghingi po ng sorry sa inyo na sana po patawarin niyo na po ako at saka gusto ko na pong umuwi sa Bacolod. Sobra na po kasing hirap dito.
Ito po yung idol.
Parang gusto ko na nga po sana.
Ito sa akin, ano, itong pagbibideo ko po nito, hindi ito na ginawa ko ng content at ginawa ko ng para makabideo lang, para makapag, ano tayo, sa makapag channel po tayo sa YouTube channel ko. Ito, idol, tumutulong ako at binibidyohan ko to siya dahil sa makita niyang kamag-anak niya, kung magulang niya, para kung saan siya at kung ano siya ngayon na pinagsisihan niyang pinagagawa niya noon. Kaya po yung kamag-anak po nito, kung kilala po niyo po siya at makikita niyo po siya, ganito po yung sitwasyon niya ngayon. Ah, sige kuya, yung mga damit kuya, ano lang po yan, apat, ah, dalawang, ano lang po yan, pares, may shirt po dyan, may damit po dyan.
Gusto.
Tingnan mo kung ano, kasi ang nabili ko po yan, tag fifty lang yung isa, may, yung iba dyan, tag thirty kasi gusto ko itang isama kahapon, kaso kulang lang yung pera ko, magkano lang pera ko kahapon, four hundred lang, kinasya ko na lang.
Opo, sir. Bango, sir, bango. Mabango. Mabango.
Ito, inutang ko pa to, tindahan niya. Yan yung priority ko, damit. Sa ano, binili kasi, para mapalitan mo na yung damit mo, oh.
Mm-hmm. Yun po, sir.
Oh. Sa sunod dito, idol, kung gusto, dito siya gusto tumira, bilan natin ng solar, kumot. Dito ko ilagay yung solar niya. Solar. Tapos, bilan natin siya ng unan, kumot. Dito.
Gusto ko na sana po nga sir, magpakamatay eh. Kaso lang, pasalamat po talaga ako sa iyo sir na binabangon mo po ako sa sarili ko.
Kuya Guard, um, ang buhay natin may halaga at may pagbabago yan.
Kaya, gabi-gabi po sir, nagdadasal po ako dito sa Panginoon na sana kung ano man binigay sa akin na pagsubok ngayon, sana papatawarin niya na po ako.
Habang buhay,
At saka hindi ko na po kaya. Tsaka yung hinihiling ko po sa Panginoon na makauwi po kami doon sa ako, doon sa amin. Yun po yung lagi kong pinagpe-pray at saka salamat po talaga sir na sa pagtulong mo sa akin. Mm, kaya malaking tulong na po to sa akin sir. Ito po yung nagpapalakas sa akin na sana mag-surrender na sana ako sa buhay ko dahil sobra na pong hirap. Mas pag minsan kasi sa sobra ko pong depressed, naisip ko na lang po na tatalon sa mataas na tulay, magpakamatay lang po ako para matapos na po yung problema ko. Pero dahil binabangon po ako sir, yun, nagpapasalamat po ako sir. Siguro ikaw po yung sir yung ginawa ni God para makatayo po ako sa sitwasyon ko na po itong ngayon sir.
lahat ano, kuya, lahat kuya tayo, hanggat buhay pa tayo may pagbabago yan. May pag-asa tayo sa buhay na maka panibagong buhay. Kung ano man yung mga ano mo nagawa mo noon, nakasalanan mo noon, at least ngayon, babangon ka, gawin mo sa sipat at gawa. Hindi ka naman, wala ka naman dito sa banda, wala ka naman narinig dito na gumagawa ka ng masama. Nakita lang kita ito, mga lakal. Yun lang, pag ano. Basta may pagbabago kuya, pag hanggat buhay pa tayo.
Oo nga po sir.
Tiyaga-tiyaga lang at uh, makaahon din at sa kahirapan.
Mm.
Ito po mga idol, samahan niyo po ako. Ito na po yung duty pa ko ngayon eh. Pupunta po tindahan, utang pa ulit. Ah, uh, Kuya Guard, yun na lang. At hindi ako magtatagal. Ano pang ano lang oras ko ngayon at nandun, nandun na yung mga kasamahan ko.
Opo sir.
Pag ano, pag gusto mo magsaing, punta ka doon sa kubo, may iiwan ko yung kaldero ko doon at andun may tubig na doon, binitbit ko kanina. May kaldero na doon, tubig. Doon kung may gusto mong gulay-gulay, may mga gulay-gulay naman diyan. Maggulay ka, gamitin mo muna yung ano ko doon. Ah, kaldero at kawali doon, gamitin mo muna. O kuya, ingat ka lang kuya, ingat ka lang.
Sir.
Magdasal ka palagi at at least na papano makatulong din, makakatulong din ako sa nangailangan.
Oo, sir, salamat po.
Ito, dami.
Pait ng buhay ko. Bakit ako nagkaganito?